Hello guys, ito po, uh, papakita ko po sa inyo kung paano magluto at maglinis ng hito na hindi na ginagamitan ng abo. Hindi tayo gagamit ng abo mga idol. At uh, syempre, pagkatapos natin lutuin, eh, kakainin po natin. At ang lutong gagawin natin mga idol ay sinabawang hito o kaya tinolang hito. Syempre mga idol, hindi na natin patatagalin pa. Ito na guys. Ayan na. Oh, di ba? At ito mga idol, yung uh, tubig namin, nagpakulo na pala kaming tubig. Ito. Ayan, yan ang technique namin. Hindi na kami naggumagamit ng mga ano, ng mga abo para matanggal yung dulas. Ayan. So guys, kuha na po tayo. At wala na rin tibo to mga idol. Tinanggalan na rin namin. Oh, masyado siyang ano, may tubig. Kaya kwan, tatanggalan ko ng tubig sa mga idol. Oh. Hmm. Yan guys. Oh. Yan, ganyan kami mag ano ng uh, hito. At saka meron na rin siyang mga ano, improvise ng ganito. Yan, takip. Yan, natakpan na namin yan. Oh. Kaya hindi makatalon. Kasi ito, pagka walang takip, kinumagahan, ubos yan mga idol. Tumatalon, tumatalon yan. Oh. Yan, hindi na siya makatalon. Yan, kuha na tayo. Ah, napaka, ano, napakadulas. Hmm. Ayan, oh. Alright. Sariwa-sariwa eh. Yan, dahil lang kaya may tubig na mainit. Ito mga idol ah. Yan. Lalagay ka sa tubig na mainit yan. Ah, kita nyo, kumukulo-kulo pa. Ito yung flashlight. Ganyan lang guys ha, para hindi na kayo gagamit ng ano, pang ihaw na lang to, no? Para hindi na kayo gagamit ng abo, kailangan may tubig na mainit kayo. Yan, pakita ko mama. Oh. Yan, pag may tubig na mainit siya, kita nyo guys. Yan yung kanyang uh, balat na ano, yung balat na madulas. Yan, natatanggal yan. Oh, ngayon, namumuti na agad. Yan, ganyan guys ka importante kapag may, ayan, medyo madugo lang talaga ang hito. Hmm. Kita nyo guys? Yan ang kahalagahan kapag may tubig na mainit. Itong iba kasi ihawin namin mamaya. Talaga nagluto lang ako nito kasi gusto namin ano, humigop ng sabaw. Yan, okay na yan. Ito pang ihaw na to. Lagyan natin isa pa. Hmm.
Ayan mga idol, oh. Oh, di ba? Napakabilis lang. Oh, kapag may tubig na mainit, tanggal yan. Pati yung mga dugo-dugo niya. Linisan natin to. Hmm. Hmm. Tsaka madali na siyang ano, mamatay. Oh. Ayan, patagalin natin dyan mga isang minuto. Ayan, nakita niyo mga idol, oh. Nagtatanggalan yung kanyang mga balat. Oh, ayan, oh. Oh, tanggal yung kanyang mga balat. Ayan yung mga balat niya. Malansa yan mga idol. So, di ba yung iba nahihirapan dito, gumagamit pa ng abo. Ayan, tingnan nyo ha. Oh, ayan, oh. Oh, oh, ayan, oh. Tanggal. Oh, hindi na ginagamitan ng abo yan mga idol, oh. Ayan, oh. Hmm. Kita niya? Oh. Ayan mga idol, oh. Oh. Ganyanin mo lang yan, oh. Actually, kahit hindi mo na ganyanin yan, ganyan-ganyanin mo lang yan, oh. Tanggalan yan. Hmm. Tubig lang na mainit to mga idol pagka tatanggalin niyo yung dulas. Hmm. Hindi kinagagamit ng abo. Hmm. Ayan, oh, tanggal yung dulas niya, oh. Hmm. Tapos ang ganda pa ng laman niya. Nagiging uh, buo. Ayan. Tapos ito, guys, lagyan natin ng tubig na mainit ulit. Ay, tubig na mainit. Lalagyan natin tubig to. Ayan, lagyan natin yan. Ayan, pang-ihaw mamaya yan. Hmm. Yan, kahit isang linggo yan, buhay yan. Susuka na susuka yan. Pwede na nating salain. Para mahugasan na natin. Hmm. Wala na yung dugo niya, wala pa yung dulas niya. Napakaano kasi ito mga idol. Hmm. Kaya, maghihiwalay dito ngayon yung kanyang balat. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, isa-isahin natin, ha. Dito, isa-isahin natin. Pakita ko sa inyo yung kanyang uh, balat na uh, madulas. Hmm. Oh, ito na yung dulas niya. Oh. Simot yung dulas niya mga idol. Humihiwalay sa balat. Kusa. Oh, ayan, oh. Kita nyo guys. Oh. Ayan yung kanyang dulas, oh. Wala na. Ayan, oh. Hmm. Kita nyo. Ayan, oh. Dami, oh. Hmm. So, tubig lang na mainit guys, ha. Huwag na kailangan ng abo. Hindi na gumagamit tayo ng abo.
Yan o. Habang nilinisan mo yan, hihiwalay yung mga kanyang mga dulas oh. Yan kasi malansa guys, ito nga kanyang dulas, malansa yan. Yan, kailangan mo siyang isa-isahin kasi mayroon pa naiwan dito. Yan, kanyang mga dulas, may naiwan pa dyan. Kaya isa-isahin mo ulit. O, di napakabilis lang kaysa doon sa ano mo ng abo, napakatagal nun. Hmm, ayan o, kanyang mga dulas. Ayan o, naiwan o. Hmm. Kaya mga idol, pwede na tayo magluto. Ayan, papakulo muna natin. Habang nagpapakulo tayo, eh, syempre hiwain na natin ito. Ayan, sibuyas. Ayan, pakukuluan lang yan, boss. Tapos, para masarap na masarap ang tinola nating hito, eh, ipiprito natin ng konti mga idol. Ayan, oh. Yan, sangkutsahin natin ng uh, kaunti kahit pa paano mga idol para labas na labas yung sarap niyan mamaya. Ito na siya guys. Ayan o, naiprito na. Ayan o, naisang kutsa na siya mga idol at ready na natin siyang ilagay. Ayan o. O, di ba? O, napakasarap tingnan mga idol. Hmm. O, di ba? Ayan mga idol, pwede na natin siyang ilagay. Hmm. Napakasarap ng sabaw niyan. Lagyan na natin ng asin mga idol. Lagyan natin pampalasa. Para, para lumasa na mga idol. Kunti lang. Ayan, pampaasim.
Hindi yan masyadong maasim. At kukuha tayo ng talbos. Yan mga idol, kuha tayo ng talbos. Ayan oh. Hmm. Ang ganda ng talbos oh. Talagang uh, pure na pure na talbos. Ah. Hindi oh. Ayan oh. Dami. Napakadami. Yung iba dito, naglaman na eh. Ayan mga idol. Ayan na siya, mga guys. Oh. Oh, diba? Napakasariwa, oh. Hmm. Ayan guys, okay na. Kain na po tayo. At ito na nga po mga idol, syempre wala naman tayong uh, niluto na hindi natin kinain. So guys, samahan niyo po akong uh, kumain mga idol. At syempre bago tayo kakain ay mag-pray po muna tayo. Ano. So ito na siya guys, ang aking ayan o, sinabawang hito. Ay, napakasarap niya no. Oh, di ba? Alright. How? Napakasarap mga idol. So guys, ha, kain po. Mm. Mm-hmm. Walang kalansa-lansa mga idol.
Ano? Hmm. Ay mga idol, oh, napaka-crispy. <laughs> Napakasarap.
Tignan mo yung
Hmm. Ah. <coughs>
Diba? Hindi pa tingnan mo.
Woo.
Ang dami-dami
That's all for today, guys. Salamat po sa mga nanood dyan at sa mga bago. Sana po huwag niyo po kalimutan uh, i-subscribe at paki-like ang ating video. Thank you po. Salamat po mga idol.